Anong work mo?
I'm a social media marketing specialist. You know, Facebook, X, Instagram, all the social medias. That's me.
Magkano sweldo nun, bro?
14K.
Kano?
14.
Ba't ang hina?
14K.
Uy, ano work mo?
Registered Medical Technology. Medyo mahirap eh. Kami yung nag-check ng mga tae nyo.
Ang hirap. Siguro laki ng sahod mo. Magkano sahod mo?
12K.
Uy, ano work mo?
Licensed electronics engineer.
Wow. Anong ginagawa dun?
Yung mga electronic stuff, mga engineer, ano na yun?
Magkano sweldo?
10K. Ano work mo?
Ano, medical laboratory scientist.
Ang ganda naman ng pangalan. Ano ginagawa nun?
Nag-check ng cholesterol sa dugo.
Ang hirap nun ah. Laki siguro sahod nun. Magkano sahod mo?
12K.
Ano work mo?
Business Development Executive.
Magkano sweldo mo?
15K ako.
Uy, B. Uy, B, B. Okay ka lang?
Hirap, hirap, hirap.
May, uy, oh.
Mahal yung sweldo ko!
Okay lang yan, okay lang yan. B, B, may panyo ka ba?
Wala! Wala akong pambili!
Ito, meron ako dito.